Just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high value targets, may due process. And the president of all dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For oh, the record, Mr. Okay, Chair. Okay, ma'am. Ganito yan. Uh, Mabuti't -ma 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 dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there and so many stories abound. Di mo naka, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Manila, mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Kaya pagka nandyan, either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot. Yung sa probinsya, kung magka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo mam, may nakikinig ngayon, huwag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers -so, ex na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to maraming problema na nakatago ma'am na hindi natin nakikita N nasa na, nasa undercurrent yan Hindi natin nakikita yan Sino po ba yung mga yon? Hindi all over mayors all over hindi ko masabi ko Just for the record again, Mr. Chair, with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente, or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo, na ang sino mang suspect, maliit man, malaki mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin. Kasi may due process po. Salamat kayo, Mr. Chair. Salamat, uh, Senator Villanueva.